Ito, klarong-klaro na iba yung nasa papel, iba yung totoong nangyari. So, siguro that needs to be called out immediately. So, hindi dapat ganun ang maging kalakaran. Hindi dapat maging ganun ang maging proseso. So, ang dapat sa pag-aresto, yung tama lang. Hindi yung gumagawa tayo ng kwento o istorya para lang may makalawit tayo.
Ito ang video na nakuha ng National Police Commission matapos ang drug operation sa Tondo ng umano'y mga tauhan ng District Drug Enforcement Unit o DDEU ng Manila Police District noong June 20, 2025. Sa video, kita ang mga bag na bitbit ng mga pulis mula sa pinasok na bahay kung saan umano nagsagawa ng drug buy-bust operation. Base sa spot report ng DDEU, target ng operasyon ang isang alias Mami at alias Remy. Ang mga lalaki sa video, kinilala ni Nicole Sulieza na sila rin ang mga pulis na umaresto sa kanya at sa kaibigan niya sa Sampaloc, Manila habang nagkukwentuhan noong September 9.
Ayan po yung hepe nila. At ito po lahat ng mga umaresto po sa amin. Yung nasa kulungan na po ako, isa-isa po silang nagpakilala. Pero hindi ko po na natatandaan ang mga pangalan nila dahil lagi po silang walang uniforme. Dahil isa-isa po silang nakita. Hindi ko po na rin po matandaan dahil mga mukha lang po ang mga tinandaan ko sa kanila. Opo, mga nakasombrero rin po sila.
Nanindigan naman ang Manila Police District na nakuna ng iligal na droga si Nicole, kaya't ikinulong at sinampahan ito ng reklamong paglabag sa Section 5 Selling at Section 11 Possession ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Na nakunan po ito mismong nagrereklamo na ito ng 120 grams ng shabu at ng 4 sachet ng marijuana kush.
Nakalaya si Nicole matapos na ipag-utos ng Prosecutor's Office dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya. Matapos makalaya, nagtungo ito sa NAPOLCOM upang magsampa ng reklamong administratibo laban sa 11 pulis na kasama sa operasyon. Kinabibilangan ito ng isang police major, isang police senior master sergeant, dalawang police master sergeant, apat na police staff sergeant, isang police corporal at dalawang patrolman.
Hindi ko na po alam ang gagawin ko po, sir, kasi hindi, kasi sa pananakot po nila at mga panunutok ng mga baril. Normal na tao lang po kami na nagtatrabaho.
Nagulat na lang po kami na may pinapa takot po ako, sir, kasi tinutukan po kami baril at pinagbubugbog sa loob ng kotse. Hindi ko na po alam yung mga iba pangyayari dahil po sa sunod-sunod pong panggugulpi po sa amin na iba't ibang lalaki po yung mga pumapasok sa kotse at nagsabing mga pulis po sila. At may pinapaamin po sa amin na hindi po sa amin.
Ang kaibigan ni Nicole na si Chester, nakatakas kaya't nauna nang nagsumbong at nagsampa ng reklamo sa NAPOLCOM noong isang linggo. Kaugnay nito, magsasagawa ng motu proprio investigation ang NAPOLCOM kung totoong iisang grupo ng pulis ang umaresto kina Nicole at ang pumasok sa isang bahay sa Tondo para sa isang drug buy-bust operation. Kasama din sa iimbestigahan ng NAPOLCOM ang tila pagnanakaw pa ng mga pulis dahil sa malalaking bag na bitbit ng mga ito paalis.
Utos tayo ng motu proprio. Ang report na nakukuha namin eh may parang involvement ng ilan sa mga ito sa isang drug operation sa Manila, pero nagrereklamo yung ilang katao dahil di umano'y may aspetong pagnanakaw na nangyari.
Nauna nang sinabi ng MPD na inalis na sa pwesto ang 19 na tauhan, kabilang ang hepe ng DDEU ng Manila Police District. Leah Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.